Hello, mga madi. So naa ko itudlo sa inyo ha karon ug unsaon pagdali nga kanang paghimbis sa atoang bangus or bisan unsa nga isda nga naay mga himbis. So di ta magamit og kutsara or kutsilyo para maghimbis. So gamiton nato ning peeler nato. Naa man siya mga pang bangkod-banggod, unsay tawag ana niya oy. So ning anion na siya paghawid, guys, and ayha din ta maghimbis. So dali ra gid kaayo, guys, ang atoang paghimbis ani kung kani kung naa moy ning ani, mao gid inyong buhata kay dali ra gid ang atong paghimbis, guys. Dili pa gid kay siya lagsik or pisik kay once man gud nga maghimbis ta, guys, kung magamit ta og kutsara or kanang kutsilyo, manglagsik na siya padulong sa atong mga kamot, then mamikit dayon na ang himbis, di ba? So mao ni ang ako ang bag-o nga teknik ug unsaon dali nga paghimbis sa atong isda. Unta ganahan mo sa ako ang teknik unsaon paghimbis. <laughs> Pero naa moy bangguran diha nga kato bitawng kuan lata, pwede ninyo to igamit og himbis kay hait man. Okay, bye.